Ito na yun! Ito na yun!
Ayun, oh!
Ah, ganun.
Go, go, go!
May POV shot tayo. Oh, sige, sige, sige.
Ah, fair, ah.
Oh, sige. Dito. Oh, sige, go, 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 go. 1, 2, 3.
Oh!
Pero in fairness, yung forma mo.
Lakatan, lakatan.
Ito, dito rin.
Ay!
Sa umpisa, ha?
Alam mo,
Sabay,
Busog na si Monkey.
Ay, ano ba yun?
Hindi nagre-record this whole time.
Gutom na.
Grabe. Sayang naman. Binibigyan Hindi naman nagre-record.
Go, Mami. Go, Mami.
Last chance.
Ay, sayang.
Last round.
Sige,
Oh my God.
Pasok.
Okay.
One more, one more.
Isa pasok, isa labas.
Ayaw talaga.
Ito, ito. Papasok na yan, papasok na yan.
Ayaw talaga.
Sa phone talaga.
Ayaw talaga.
Hindi.
Sa phone mismo.
Ikaw na, ikaw na.
Oh my gosh. Ang galing, ang galing, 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 galing.
Ikaw, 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 ikaw.
Okay.
Go, go.
Ayaw talaga.
Ayaw talaga.
Ayaw.
Alam mo, ikaw.
Ah! Sa phone din.
Ah!
Ginagaya lang kita, Dibs. Idol kasi Idol kasi kita.
Pumasok, pumasok, pumasok.
Okay.
Ano, kamusta kayo dyan?
Ay, nako. Nilagay ko yung phone mo para meron kaming video ni Quirino. Yung phone yung natatamaan.
Galing, galing.
Okay tayo dyan.
In sync, napaka-in sync.
Okay, what a good way to start the show. Pero batiin natin natin mga kapatid.
Good morning, mga kapatid!
Alright, June 5, mahalap na log sa wikang Inabaknon. Naka first midweek of the month, kaya naman neto, masaya mga palaro agad ang ating pabuena mano sa ating Fun, Fun, Fun Panalong Wednesday.
Fun, fun, fun. Panalo talaga dahil sure na ito pong mga hinanda nating palaro ngayong umaga. Hit na hit, hindi lang sa kids, pero pati na rin sa mga kids at heart like us. At tuwang-tuwa pa nga sa pag-game booth tulad ng mga ito.
Tama ka dyan, Mama Debs, kasi kung dati sa mga piyesta lang, karnabal at mga perya lang may mga ganito, eh ngayon, kahit saang event o ano pang salo-salo, may makikita ka ng mga instant na palaro.
Of course, Maui, kasi instant good vibes din siya eh, di ba? Mga laro, may mga larong ganito. At sa ilang pag-aaral, di ba?
May pa lang.
Ang sa ilang, oh, sige.
Nawindang siya kasi natalo kami.
Sa ilang pag-aaral, Maui, no? Yung mga ganitong palaro, sinasabing nakakatulong sa cognitive ability. So, yung kakayahan ng utak natin na mag-function sa iba't ibang gawain. Mami, alam ni Mami Chiki yan.
Yes. Totoo yan actually. Kaya naman siguro, marami na nagsusulputan mga ganito mga business. Napansin nyo rin yan for sure. Kagaya nga nitong Party Booth Manila na isa sa mga negosyo ng babalik Good Morning Club. Ay, Good Morning.
Kapatid.
Good morning, kapatid. Luma na.
<laughs> Lumang-luma. Medyo ilang taon na yun.
Oo nga. Oo. Christine Lim back in the house. Kausapin natin si Christine. Hi!
Hindi ko in-expect na bigla ako. Sabi ko, ha, ikaw?
Oo.
Oh.
Again, hello.
Ay, iba naman ang mga dala mo ngayon.
Christine. Oo.
Yes.
Oh, ang dala dati ni Christine, yung sa Kitang Kita, ay yung mga balloons.
Ano ba dati, Mami?
Balloons.
Balloon.
Yan yung mga decorative balloons, yung balloons within a balloon, parang ganyan.
Oh, yes!
Okay, so itong mga dala mo ngayon ay mga game booths.
Game booth.
Yan.
Bago ba to, Mami?
Yes, bagong-bago po. Actually, we just launched it nung March. So, sakto siya sa first birthday ng baby ko.
Oh.
Ah, nice!
So, doon namin siya nilaunch.
Yung mga negosyo mo talaga dahil lang sa birthday ng baby mo, ano?
Yes. They are my
Oo! Yung mga ideas.
How has it been for you?
inspiration, Mami Dim.
Because, alam mo, when you think about the business model, ang simple niya. Pero ang saya.
Yes.
I'm sure patok to sa mga parties.
Yes. Of course.
Kamusta?
Nako, hindi lang kids ang nag-enjoy. Actually, pati mga young at heart.
At kitang-kita naman sa opening natin kanina,
Yes.
Ah.
<laughs> Yes, true.
kami ay nag-enjoy. Diba? Pero yung ganito, ma'am, kunyari, maliban sa mga events, saan pa siya pwedeng gawin? Meron bang iba pa?
Actually, perfect po siya sa team building,
Yun!
Pwede.
company events.
Right, tama, tama, tama.
Kasi hindi lang siya basta pang kiddie party.
Yes.
So, lahat ng pwede nating papasayahin, enjoy, lahat pwedeng-pwede.
Mm-mm.
Like even weddings po,
Right.
Oy, pwede.
pwedeng-pwede.
Yeah. Oh my
Ano-ano ba yung mga patok na
Kasi,
God, yes.
booth ninyo? Saka ilang booth in total na yung meron kayo?
so right now po, meron tayong 10 games and coming soon pa ang ibang games po.
10 games.
Ay,
Right. Can we please
Yes, para mas masaya.
exciting!
try?
Yes. So right now, ito po ang mga patok na patok sa atin.
Oo. Patok na patok.
So, pag sa mga weddings, ano yung pinakapatok na game?
Ayan.
Sa wedding, nako, doon kayo magugulat, sir.
Oh.
Yung mga duck hunt, kung ano pa yung mas pangbata. Yun
Yan pa yung gusto nila
Yan
talaga yung
for wedding.
pinipili.
gusto nila, yes. Kasi yun talaga yung nakaka-enjoy.
Okay.
Wow.
I'm gonna try.
Masyado kasing serious ang mga wedding events, corporate events. So,
Oh.
Ano nangyari?
ito po yung pang-balance.
Actually, parang patok nga siya for weddings kasi habang naghihintay ka sa reception, habang
Pang-balance natin siya. Yes,
At saka
Hindi lang yun.
perfect.
pang-break siya ng ice kasi between the guests.
Tama.
Parang kasi sobrang formal na mga weddings, di ba?
Yes. Yes, sobrang formal.
So magiging mas loosened up yung mga
Tama, tama, tama.
Yan.
I-try daw natin.
O, sige, try nga natin.
Oh,
Let's try, let's try
We're
game, game,
po.
gonna try.
game.
So,
Ayan, shoot na.
Ay!
Go, go!
Okay, ring.
oh!
Ah!
Oh, oh.
Ay!
Dapat kakulay!
8 sa gitna, oh, wow!
Oh! Ay! Mama Tips, ikaw isasama ko sa perya.
2 out of 3.
Bullseye.
Para may ano agad.
Go, Mama.
Sige nga, duck hunt.
Go, Mama.
Ay!
Shot.
Layo.
Baba pa,
Uy, uy, uy!
Oh.
Mama.
Ay.
Wala na, wala na.
Wala kasi salamin.
Ganon.
Wala salamin.
Walang salamin. Yun ang problema.
Grabe kayo kay Mami Chiki.
Wala salamin eh.
Oh,
Uy! Munti ka
Ah, muntik na, malapit
malapit
na, munti ka na,
na.
na.
Buti
munti ka na.
Bababa pa,
maganda.
One more
Buti maganda.
ibababa pa. Eto na, hindi na
Last, last.
Sige, ah.
Ayan, ayan.
Wow!
Oy!
No!
Muntik. That's close. That was close.
Tinry pa niya. Okay. Try naman natin itong basketball, mga
Oh, shoot the hoop.
Oh.
kapatid.
Ang lapit, Maui.
Ay!
Ito, nandadaya pa.
Lapit ba?
Ang lapit, lapit na.
Lapit ba?
Okay to, talagang siniset nyo na yung
Oh my gosh, ano, ang layo.
Uy, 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 uy.
Pero shumot!
<laughs> Okay, okay.
Oh, Jester, feed the monkey.
Finally!
Jester, Jester,
Copy the monkey.
Feed the
Jester.
Okay.
monkey!
Go, Jess!
Alam mo, kala ko nga totoong saging yung gagawin.
Oo, ah, ah!
Ang cute nga ng mga saging na Go, go,
Oh!
Oh!
go!
Ay, wala na. Isa pa.
Ay, nice.
Busog na.
Busog na si Monkey, busog na.
Mahulog ka na.
Ay!
Okay, Dibs.
Grabe yung arms ni
Oh,
Ulit.
Jeff.
ito.
Go, Mama.
Can smash. Ito, kaya mo na yan.
Eto, alam mo ba, trinay namin ni Quirino to kanina, yung telepono ko pa talaga. Ito na.
Boom!
Oh! Oh!
Oh! Pak! Gigil niyo si
Oo, kala
Oh.
Mama Deb.
mo ah.
Gigil. Gigil.
Ginalit niyo siya eh.
Huling-huli niyo ang gigil ko talaga, ah.
Oo. Pero ma'am, so yung ganito nyo, ang tanong ko is, pag kunyari, i-hire kayo for mga events, is this per hour rate, per day rate?
Yes.
Paano po ba?
So package is good for 3 hours na po.
Package.
Since yun po talaga ang standard ng mga party events, 3 hours.
Okay.
So cover na po namin yan.
Magkano siya?
So for our, we have two different packages. Meron pong 3 booths, which is nasa 7,000 lang.
7,000.
Yes. But excluding po yung transportation. So depende po sa location.
Kasi baka sa outside of Metro Manila.
Yes, baka, yes. And then for the 5 booths naman po, it's 11,000. So enjoy na po tayong lahat talaga doon.
Oo. It's amazing. I love it.
Oo.
Ako talaga, I love mga simple things that will bring out camaraderie, oo, competition, sama ng
Oo. Competitive. <laughs>
Brings you back to your Sama ng loob.
loob. Ay, sorry, sorry, sorry. Hindi pala.
Galit. Ayan, oo.
Hindi pala, hindi pala.
Sa Can Smash ang sama ng loob.
Oo, doon nilalabas.
<laughs> Yes.
Pwede ba magpa-customize? Halimbawa, may naisipan kaming games.
Pwede rin po. Yes po, yes po.
Oo, alam ba, imbes na unggay yung papakainin mo, pwedeng isa sa atin, di ba? Yung mukha.
Yung mukha, hindi, yung mukha ng celebrant,
Yes. Yes, pwede,
Oo, yung mukha ng
di ba?
pwede.
celebrant, di
Yes po.
Actually, yung mukha ng celebrant, gawa ng cutout.
ba? Tama!
Pwedeng pwede po.
Tsaka hindi naman kailangan saging ang pinapakain. Baka gusto niyo ng
Di ba?
Correct.
lollipop, cake, or
Pwedeng cake.
Cake.
something.
Christine, so if we want to get to know more about your services, saan namin pwedeng makita mga packages ninyo?
Siopaw. <laughs> Okay, so pwede pong i-check ang mga social media accounts namin. Facebook, Instagram. So just search for Party Booth Manila and you will be able to contact us for further details.
Of course, Christine, kasama na yung inyong mga, yung employees mo, yung staff
Stop.
Yes, actually, one booth is one attendant.
mo, di ba? Attendant.
Oh, wow! At least natututok.
Wow! So, balik lang ng balik sa inyo yung bola. Balik lang ng
Yes, so wala na pong ano.
Oo, tama. Hindi ka na masistress.
Christine Lim ng Party Booth Manila, maraming maraming salamat sa iyo.
Yes.
Pinasaya mo ang
Yay!
Thank you very much.
umaga namin at ang ating mga kapatid.
Super!
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.